A day in my life in Taiwan. Good morning mga kapanyang ko. Nandito nga pala ako sa palengke ngayon. Bumili nga lang ako ng kakarampot na hipon. Parang napapaibig na naman kasi akong mag-ulam or magsigang ng hipon. At pagkadating ko nga dito sa bahay, agad na ako nagsalang ng tubig para sa aking sinigang na hipon. At nang kumulo na nga, inilagay ko na rin tong sitaw at saka okra na iilang piraso nga lang. Pagkatapos ay agad ko na rin tinakpan. Saglit nga lang at kumulo ulit at inilagay ko na rin tong patola. Kinalahati ko nga lang dahil ako lang din naman ang kakain. Sunod ko na rin palang inilagay yung anim na pirasong hipon na nabili ko kanina sa palengke. Bumili nga lang ako ng halagang one hundred N T. Medyo marami-rami na rin siya. Anim na piraso nga lang yung nilagay ko para kako yung iba sa mga susunod na araw na naman. At nang kumulo na nga dyan ulit ay nilagay ko naman tong paminta para kako'y may sipa, mas masarap. Medyo matagal-tagal na rin palang hindi ako nakakaulam ng sinigang na hipon. Kaya pala nagkikrave ako ngayon. Hindi ko talaga tinitipid yung sarili ko kapag may gusto akong kainin. Basta ako'y may hawak lang na pera ay, kung wala naman ay di tiis kung ano lang ang meron. Pagkakulo nga dyan ay nilagay ko na rin tong dahon ng alugbate. Dahon ng alugbate nga lang yung nilagay ko dahil wala akong may nabiling kangkong. Bibili nga sana ako ng kalamansi kanina. Yan ang gagawin kong pang-asim. Eh kaso naman wala akong may makita. Kaya ako yung pang-asim ko na lang natira, yun na lang ilalagay ko. Nilagyan ko na rin pala yan ng pangpalasa kanina, katulad ng asin at saka magic sarap. Hindi ko nga nalagyan yan ng sibuyas at saka bawang dahil wala akong nabili. Ako, bukas na lang ako ulit bibili dahil kanina talaga yung pinunta ko doon ay bumili lang ng hipon. Hindi ako nakadala ng pera budget sa mga gulay-gulay. Sa susunod nga na luto ko, parang gusto ko na rin naman yung tinolang manok. Eh kaso nga lang, wala pa akong may makitang papaya dito na nagtitinda. Pero sana makakita para makasubok man lang ulit humigop ng sabaw ng manok. Sa sobrang kadaldalan ko nga pala mga kapanyang ko, sabi ko ay okay na at magluluto na ako ng ulam para kay Kaulang. Ay yung pala nakalimutan kong ilagay itong pangpaasim. Ay napatay ko na nga pala yung apoy. Kaya ayan, overcook tuloy yung gulay. Hinabol ko kasi yung pang-asim, ay iba naman yung lasa kapag walang pang-asim, eh mas masarap yung may asim siya. Ang dami kong gustong gawin sa araw na ito, kaso ang katawan ko ay parang ang bigat, parang tinatamad akong kumilos. Medyo masakit-sakit nga ang ulo ko, kaso nga lang ay, ewan ko ba kung ano ang kulang sa akin, pera ba o kape? <laughs> Char! Tinakpan ko na nga dyan, hinihintay ko na lang na kumulo mga kapanyang. At makalipas yung ilang segundo, ayan na nga at okay na. Kaya nilipat ko na pala ito sa isang lagayan dahil yung kawali ay gagamitin ko pagprito sa ulam na isda ni Kaulang. So yun lamang for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking vlog.